Good morning guys! Yan guys, so nakita ko na naman ang planet Jupiter. Malapit na po siya sa buwan. Araw po ng Sabado guys, May twenty-four. Yan po guys. Planet Jupiter, malapit na po siya sa buwan. Ito, dalawang beses ko na po nakita ito guys na malapit siya sa buwan ng isang araw. Kaya ngayon ko lang nabidyohan to, ang planet Jupiter. Ito guys, mga five thirty ata mahigit to, yung oras na to. Yan o, maliwanag pa rin ang planet Jupiter at ang buwan. Pero yung pa, ano na yung sunrise, uh, paliwanag na. Pero nandyan pa rin silang dalawa, maliwanag pa rin. Yan o, maganda sana pag maganda yung camera ko eh. Ayan guys, mga six, mahigit, mahigit six na to guys. six o'clock ng umaga. Pero yan pa rin ang buwan at ang planet Jupiter. Ayan o, maliwanag pa rin sila tingnan kahit na maliwanag na yung araw. Medyo lalabas na yung araw sa ano, dyan sa may ano na yan, bubong na yan, maliwanag pa rin.